Tayo. Angat mo. Angat, baka sumabit ka ano. Ano nangyari dyan? Ba't sumasayaw na yan? First bite!
Isang table namin, pinangharang na namin. Kasi lumalakas na yung hangin dito.
Usok-usok pa oh. Alright, nandito na kami sa campsite.
You.
Okay, nailabas na rin namin yung mga camping gears namin. So meron lang kaming bisita.
May dalawa kaming bisita.
O, yung motor namin. Di ba?
Hi!
Woo, ganitong buhay lang oh.
Welcome to Candaba! Getos ko muna. Sa huli siguro natin kung ito gitna. Hindi na. Wow, ang linis.
Tayo. Angat mo. Angat, baka sumabit ka ano.
May bata silang kasama. May sir.
O ano yun?
Mm-mm. Buuin muna to.
Ano?
Oh, wala.
Ako sa
Kaya ako may oh, ano. Ito na kita kumain na lang
Ah.
Paraw. Paraw regata. <laughs> Bilisan mo na, magpahinga ka na. Habang walang hangin. Bilisan mo na. Ah, tingnan ko pa kung liliparin pa ba ako.
Yan na, bitawan mo.
Ayan na, oh.
Yung gitna. Alright, tapos na kami mag-setup ng mga camping gears namin. Ito yung tent namin. Yan. Tapos yung tarp, silong sa motor. Tapos dito na kami nagluto kasi pabugso-bugso yung ulan. Lalakas hangin, uulan, tapos sa araw. So mas mabuti dito na lang kami sa ilalim ng tarp namin. Dito sana kami pupwesto kaso, yun nga, hindi rin namin mapwesto dito yung motor kasi doon yung medyo patag. Kagandahan dito, malayo sa ibang mga campers, sa ibang campers, yung mga nagka-car camping, ayun, nandoon. So dito, para to sa mga nag-motor camping. Uy, may nakikita ako.
Tumatagos.
May konting ano na yung tarp natin. Ganda, gandang lugar. Okay, sige. Iikot tayo saglit abang walang ambon. So tatandaan na natin, dadaanan natin. Ito, dito, dito. Sa medyo patag. Yung hindi, itong dadaanan natin, hindi biglang ahonan. Yun oh, ganda oh.
Di ba? Ayun na, umaambon na naman. <laughs> Ano yung sinasabi ko? Paiba-iba ang ano dito.
Hmm.
Ayan na naman. O, di ba? Woo! Ayan na, ayan na, ayan na. Hmm. Alright. Yun na nga, sa hinaba-haba na seremonya, makakakain na kami. Sa ulam namin. Atay balon-balunan. Yew!
Ilaw na basa. <laughs>
Walang hilaw-hilaw sa gutom. Pakitaan natin ang first bite.
All good ba?
First bite!
All good.
<laughs> Mm. Hmm? Ah. Sarap. Ang lakas ng hangin.
Kaya na naman.
Hmm?
Paano naglag?
Hmm. Hmm. Sana bukas ng umaga o ng tanghali, huwag umulan. Pag-uwi na kami para hindi madulas tong dadaanan. Ayun, may pumiglas. <laughs> Natanggal yung pagkatali. <laughs> Ano nangyari dyan? Ba't sumasayaw na yan? Tinamaan mo, no? Hindi. Ba't sumasayaw na yan? Oh. Saan ba ito nakakabit? Ah, dito. O, kabit natin ulit. Ah. Okay, siesta muna tayo. Gising tayo mga four thirty. So time check, three thirty, kahit isang oras lang. Aba na yan.
Wow. Wow, ang sarap. Yung ulo. Sayang wala si Black Share ko.
Okay. This is it. Hoy, natumba. <laughs> Okay, power up! May tatlong bibi akong nakita. Alright, kamusta kayo? Kumain na kayo? Tapos pwede rin palang mag-rent ng kayak, tsaka yung balakwit, yung tawag nila sa pamingwit nila. So magkakayak kami, tapos mamimingwit na rin kami. Kung may mabingwit, edi may pangulam tayo mamayang gabi. Alright! Let's do this!
Dito tayo, balik tayo sa gitna. Hindi ako, hindi na ako takot ngayon. Ikaw?
Hindi ah.
Hindi na ako takot. Ang ganda. Nag-enjoy ako.
Power on! Alright.
Pwede naman dito siguro sa gitna, mamingwit pa, no?
Ah, ayan na yung pamingwit natin.
Hmm. Thank you po. Ay, ayun yung ano niya.
Ayun.
Ah, shrimp.
Sa buntot niyo lang po siya i-hook
Sa buntot lang ihok.
Sa buntot lang.
para nakikita ng isda na buhay.
Okay po.
Ah, po. Thank you.
Doon po yung hook sa ano.
Okay. This is it. Sana may mahuli. Para may pangulam tayo mamaya. Alright. So ayun na nga. Wala kaming nahuli. Let's go. Baka abutan pa tayo ng dilim. Yung pain na lang ang kakainin namin. Wala kaming pang-ulam. Pwede na yon.
Siguro din tayo marunong mamingwit pala.
Sasabawan lang ng konti yun. Uwa. <laughs> Tumuha tayo. <laughs>
<laughs> Ay, nagilid, nagilid yun.
Okay. Whoop!
Hindi, hindi ako maliligo.
Walang nahuli. Bye-bye. <laughs> Alright, so yun na nga. Umuulan na. Wala kami nahuling isda, so magluluto na lang kami ng baon naming luncheon meat. Pailaw na tayo, madilim na. Sana wag na lumakas ang ulan. Ah, di ba? Hinaan natin medyo malakas.
Wala kang lighter? Ay, ay, ay.
Ito, reserba to. Ito, kaya naman tumagal yan ng magdamag. Pero mas maganda may reserba.
Mm.
So ayun na nga po, lumalakas na yung ulan. Solid yan tent natin na yan, di yan basta-basta papasukin ng tubig. Nature hike yan. So ito yung isang table namin, pinangharang na namin. Kasi lumalakas na yung hangin dito, hindi kami makapagluto ng maayos.
<laughs>
Malamig! <laughs> Di ko akalaing uulan dito. Kasi sa Manila, sobrang init. Pero dito, umulan. Okay na yung ulan lang eh. Sana walang malakas sa hangin.
Alright. Dito na kami kakain sa loob. Malamig sa labas. Na tayo. Di pa sira ma.
Ganito.
Ito. Yung natira namin atay balunan. Pwede pa to.
Lamig lamig.
Sarap kumain dito. Tapos malamig pa yung panahon. Mainit yung kanin, yung ulam. Mausok-usok pa oh. Hmm. Ito lang, kung trip nyo rin yung mga ganitong kampingan, yung umuulan, yung may malakas na hangin minsan, dapat mag-invest kayo ng magandang tent para sigurado yung hindi kayo mababasa sa loob, pati yung mga gamit nyo hindi rin mababasa.
Ayun, sauce mo.
Sus, Ginoo. Oh, wala.
Andito sa baba. Ayun oh.
Pati yung tubig, malamig na.
Hmm.
Sarap.
Yung mantika nga kanina, ano na, namumuo na.
Namumuo. Chichirya ka pa oh.
Hmm, hindi.
Wala kami na dalang kumot. Yung towel na lang namin. Alright, para sigurado tayo. Sisecure ko lang tong motor natin. Nakatali naman na yan, ayun oh. Sa puno. Tsaka meron isa dito. Pero dadagdagan ko pa na isa dito. <clears throat> Okay.
So itong bowl na gagawin natin, ayan, tingnan nyo. Ah. Yep. So itong tie na to, ito yung madalas kong ginagamit. Pwede kasi siya i-adjust para sikipan. Yan. Dito sa baba, pasok dito, kuha ulit sa baba, pasok ulit dito sa taas. Yan. Yan na siya. Hmm. Ayan o. Pwede siyang i-adjust. Kagandahan sa kanya, kahit hilahin mo yan, hindi siya aatras pabalik. Sisikip lang siya. Ayan o. Diba? Ah. Alright.
<laughs> Sarap! Sarap na higaan.
Alright, dito na kami haharap. Yee!
Dumihan.
Kita-kits tayo bukas ng umaga. Good night. Alright, time check. Alas singko na po ng umaga. Grabe, sobrang lamig dito. Kukunin ko lang yung jacket namin sa motor. Lamig. Right, balik na tayo sa tent. Tulog tayo ulit. Mama, jacket. Lamig. Okay. Alright. Alas otso na ng umaga. Yan, umaambon-ambon pa rin. Unti-unti na kami nagliligpit ng mga gamit. Tapos magluluto na rin ng breakfast. Mm.
Madumi.
Mm. Mm. Itlog. May nakita kaming kabayo dun. Puntahan natin. Ayan, umaaraw na. Ayan sila oh. Ah, nakatali. Yun. Ah, ito yung dadaanan namin mamaya. Madulas na siya, oh. Paano to? Kaya yan. Tiwala lang.
Alright, tapos na kami magligpit ng mga gamit namin. Pauwi na rin kami.
<laughs> Kilometer. Bye-bye!
Ayun, ang aakyatin natin. Let's go! Hmm. Madulas. One, two, three, go! Bueno! Woo! Ay! Sana wag dumlas. Woo! <laughs> Thank you!
Okay. Ma. Oo. Tika na ako dula. Hmm. Delicate. Tik na. Alright. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe.
Living life every day, late at night, not okay.
Peace.
All I want, and I pray, all I need are some better days.